Di ba Inday nagda-diet ka, Inday?
Hmm?
Nagda-diet ka ba? O di, eh, kung nagda-diet ka, isang piraso lang ibibigay ko sa'yo.
Oo.
Ito, isang pirasong baboy.
Grabe ka naman. Bakit isang piraso lang?
Eh, sabi mo nagda-diet ka eh, di ba?
Naku, hindi. Masarap ang baboy.
Okay na yan, nagda-diet ka eh. Gusto mo nga sumeksi.
Ako, kawawa naman ako. Isa lang.
Oo.
Yung iba, sa'yo?
Oo, akin na lahat to kasi gusto mong mag-diet eh. Eh, di ba gusto mong pumayat?
Ah, isang, isa lang, isang piraso lang pala sa akin na ganito. Ito, meron ako nito.
Ano yan?
Saging.
Wow, ang daya mo naman. May saging ka?
Oh, one, two, three, four. Oh, ilan to? Ang dami. Oh.
Oo, bagay na bagay sa'yo. Tama-tama, nagda-diet ka.
Diet ako, isang baboy,
Eh, huwag ka na magkanin.
at saging. Ha! Grabe siya!
<laughs> Huwag ka na magkanin.
Hindi pwede. May kanin dapat. O, lugi ka. Sa'yo ito, ako may saging.
Oh. Marami naman akong ulam. Oh.
O, okay lang.
Akin na to lahat.
May saging naman ako. Hindi kita bibigyan.
Kala mo ikaw lang ha. Ako din oh.
Bakit?
Ang dami kong saging.
Ay! Ang daya mo naman! Madami yung sayo.
Oh, diba mas marami yung sa akin?
Ang daya mo.
Lugi ka, Inday.
O, akin na lang to. Yan na lang sa'yo. Akin na to lahat. <laughs>